So yan, good morning mga ka-P J. Kumusta? Ngayong araw nga pala ay Biyernes, no? Uh, July four, uh, twenty twenty-five. At naka isang pasahero pa lang tayo. Galing uh, Valenzuela papunta dito sa Quezon City. four hundred thirty-four. Wala pa tayong follow up. Mukhang tahimik ah. <laughs> Matahimik yata ngayon ah. Napatay tayo dito. Mukhang matumal siguro ngayon dahil walang pasok na naman yung mga estudyante. Eh kanina tinanghali ako kasi. Dahil ang lakas ng ulan ng umaga. Tapos eh yun, hinantay ko na lang anak ko papasok. Sasabay ko na sana eh biglang nag-text yung ano, wala palang pasok. Kaya ito, isang pasahero pa lang at wala pang follow up. Wala oh, tahimik oh. Wala pang tumunog para sa pangalawa. <laughs> Ay nako, sige, tiyaga-tiyaga lang tayo. Tiyaga lang muna. Dikit muna tayo dito sa mga ano siguro, sa mga bus terminal. Baka may mga dumating galing probinsya. Uh, doon naman na tayo dumikit. Kasi dito sa mga ano, wala siguro kasi. Pero may pasok naman siguro ngayon. Ang oras natin ano, alas sais twenty-six na. O M G. Sige, tiyaga lang, tiyaga. Alright, so mamaya update ko kayo pagka may pumasok. Wala pa rin pumasok mga ka-P J. <laughs> Oras natin na alas sais twenty-eight na. Pag ito, wala pa rin pumuputok, mga seven. Saktong seven o'clock. Buksan natin yung ating saver. Yan ang ating ano, pag-asa. <laughs> Ganun talaga pag wala eh, pag matumal. Saver is the key. <laughs> Si Tip yan. Uh. <laughs> uh, basta mag-abot na ng seven ngayon at wala pa rin pumutok. Saver is the key. Ang luwag ng EDSA oh. Napakaluwag ng EDSA. So ibig sabihin talaga ano, tahimik. Ito, may pumutok na. M R T Cubao Station southbound. Jesus, dito lang. So seven <laughs> seventy pesos. Ah, sige. Sige lang, sige lang. <laughs> seventy pesos so. Oh. Sige. Banat lang, tiyaga lang, tiyaga. Eh, ganun talaga eh. Okay. <laughs> At least meron. Kaysa naman zero. six thirty na ng umaga. Oh, natakot siya buksan na saver. Nagbigay. <laughs> <laughs> Woo! Ito na mga ka-P J. Iyakan time. <laughs> Woo! Marami na naman tayo mababasa mamaya sa Facebook. Ay, naku, kung maaga siguro tayo nakalabas, makakuha tayo kanina siguro. Eh, siyempre, parang may pasok dito sa Quezon City, oh. Yung mga estudyante naglalakad, oh, oh pinapauwi to. Dito lang yung pick up natin sa, ano, sa may Alps The Bus Incorporated sa EDSA. Papunta lang din doon sa M R T. <laughs> Ayaw dito maglakad, ah. <laughs> Ayaw maglakad. Hmm. Okay. Malapit na tayo, malapit na tayo sa ating pick up. Taga lang mga ka-P J. Hmm. Ito na. Ito na yung Alps eh. Ayun. Oh, dyan pa talaga tumapat sa no loading and loading. Teka lang ma'am, kaya iakyat ko muna sa gutter. Eh, bawal dyan magsakay. Morning po.
Morning. Morning.
Okay na po.
Mm-hmm.
Yan, so nababa na natin mga ka-P J dito sa M R T, no? Cubao, southbound. Uh, yan ang mahirap eh, pagka yung gano'n is sa lubong eh. <laughs> Iakyat ko talaga siya sa gutter. Eh, doon para makapasok doon sa terminal ng Alps. Mahirap eh, mamaya may pitikan tayo ng camera dyan eh. Nakalagay, no loading, unloading eh. Iakyat ko talaga siya doon sa loob. <laughs> Sumabol siya doon. <laughs> uh, ito may follow up tayo mga ka-P J. Ang oras natin na ay ano na, alas sais trenta y otso na. Hmm. <clears throat> Ito. Dito lang din sa may ano, Cubao Advanced Contact Solution Incorporated, Telos International. So baka call center to. Papunta lang ng Victory Sports Tower, Epifanio de los Santos Avenue. Ah, ito may labi to, walang problema to, may labi tong Victory Sports Tower eh. Meron tong packet sa labi. Mahirap pag yung along EDSA eh. O, di ba? one hundred twenty-eight lang. Okay, so tara, pick upin muna natin mga ka-P J. Pangatlo pa lang to. <laughs> Let's go! So ayan, update tayo mga ka-P J. Ang oras natin ay uh, alas siyete twenty-three na. At naka-apat na tayo na booking. Sunod-sunod na sana, oh, kaso maliliit eh. Ito nga, may pumapasok, in-ignore ko na muna. At ako'y kakain na muna dahil nandito tayo sa Cubao ngayon. Dito na muna tayo mag-almusal.
No? Para mamaya dire-diretso na. At doon sa nagtatanong, no, yung si sir, yung taga Pampanga pa raw siya umuwi. So nagagrab siya dito sa Maynila. So yun, siyempre malayo. Tinatamad na siya umuwi. O, dyan lang sa ano, Makati, sir. Dyan sa may Pablo Ocampo dyan, nakita mo dyan pagkagabi, marami natutulog dyan. Pablo Ocampo, sa may Dungon Street, dan, dami natutulog dyan. Saka doon sa may ano, basketball court sa La Paz. Yan, marami din dyan natutulog. Mga Grab driver lahat yan. Makati, pagpasig naman, meron doon, marami doon. Puno yun, yung pagkagabi. Yan sa may Saint Paul, Pasig. Yan, sarap din matulog dyan eh, malamig. Kaya lang daming puno. Minsan nakakatakot na pag, siguro pag malakas yung hangin eh. Malaglagan ka ng sanga na, kaya mabagsakan ka ng puno. <laughs> Pero masarap matulog dyan sa Saint Paul, natutulog din ako paminsan-minsan dyan eh. Dati. Dami dyan, puro Grab driver yan, natutulog dyan sa may Saint Paul na yan. Pag-araw may bayad ang parking dyan, pag-gabi wala na. Ganon din sa Makati, doon sa may ano, mga Salcedo Village yan. Lahat na may mga pay parking dyan. Sa araw, pagkagabi wala na. Marami din natutulog dyan mga Grab driver. Tapos pag gusto mo naman maligo, doon din sa Dungon, meron doon nagpapabayad ligo. Uh, ako dati doon sa kila Ate Leslie sa may La Paz Church, no? Doon ka paparada para safe. Hindi ka mangangamba na baka mahuli, ma-wrecker kasi sa loob ng simbahan yun, hindi ka lang ng twenty sa guard. Hmm. Tapos pwede ka rin doon ka kumain kay Ate Leslie. Pwede ka rin doon makiligo. Bayad lang ng twenty. Hmm. Ngayon kasi araw-araw pa ako umuwi. Eh, <laughs> sasanayin ko pa ulit yung sarili ko na matulog sa kalye. <laughs> Ano, nasanay na naman ako na sa bahay pagdating ng alas siyete. Parang ano eh, nasanay na yung katawan ko na uuwi. Siguro pag ano na talaga yung sobrang hirap na ng biyahe. Ayan, kailangan na talaga. Ayun, sasanayin ko na naman sarili ko matulog na naman dyan sa Makati. <laughs> Ngayon pa naman, medyo okay-okay pa naman biyahe. Kaya pa naman makasurvive eh. Pag yung matumal na rin talaga, kung hindi na ako maabot ng limang libo, balik ulit sa Makati. <laughs> Okay, pag nasa Cubao ka, doon marami din dyan tutulog sa may twentieth Avenue, no? Malapit doon sa Pituason. Pagkagaling ka ng Ali Mall, diba, Pituason ka, kanan ka ng twentieth Avenue. Doon, pagkagabi dyan, nakita mo, dami dyan na nakahilira-hilira tutulog. Yung mga kainan dyan. Yung dalawang magkatabi, yan. Puro mga Grab driver lahat yan. Pwede ka rin dyan matulog. Tapos dyan ka rin kakain. Pwede rin doon makikiligo. May bayad din. twenty ata o thirty. Doon kay ate.
Hmm, marami naman. At doon sa wala pang grupo, mga bago lang, tara, ay, sali ko kayo dito sa selo namin para may kakakwentuhan tayo ng <laughs> habang tayo ay nagbibiyahe, hindi tayo mabuboring. Basta yung hindi mahihain na, yung nagsasalita talaga, yung madaldal sa selo. Kasi para hindi boring yung ano, kasi itong mga iba kong kasama to, wala eh. Puro panggabi bumibiyahe, wala akong kausap masyado pag umaga eh. Kaya pag uh, nagkataon na nagkita tayo dyan sa Makati, o nakita nyo ako sa daan, pwede nyo akong lapitan at uh, tataniman ko kayo ng selo para magkakakwentuhan tayo. At kung meron kayong mga katanungan, di ba, na hindi nyo alam, o, o doon sa selo pwede tayo mag-usap-usap. Mm. Hanggat tayo ay naka-online doon. Basta bawal lang mahihain doon. Pagka mahihain, hindi nagsasalita at tinatanggal namin yan, sinisipa. <laughs> Konti pa lang naman kami dito. Ah, nasa siguro nasa ano lang, sampo. O, kasi hindi na muna ako nag-online doon sa dati kong grupo. Eh kasi parang ano na eh, nagkaroon ng ano eh, problema eh. Parang kanya-kanya na eh. Kasi hindi magkakasundo. Dahil ang gusto ng grupo talaga eh solid Grab lang. Eh kaso hindi mo naman masisisi yung iba na pakiramdam nila, nahihirapan sila sa booking kay Grab. Kaya uh, nag-online talaga sa kabila, sa InDrive, saka sa Joyride. Naintindihan ko rin naman yung aming presidente dahil nga siyempre gusto niya eh, solid lang sa Grab dahil nga alliance eh, di ba? Pag nagka-problema kay Grab, kanino lalapit, di ba? Sa Alliance, di ba? Eh tapos nag-online sa iba. Eh yun ang hindi nagkakaintindihan sa ganun. Kaya nag-ano muna ako din, nag medyo laylo-laylo muna ako doon sa selo nila. Eh dito ako na nagsiselo sa mga kaibigan ko talaga to. Mula noon kakilala ko na. Ah, sampo pa lang kami dito. Eh ang gusto nyo, pag nagkita tayo, nakita ko yan, nakita nyo ako sa daan, sa kainan, pwede ko kayong isali dito sa selo namin. Ito, hindi to ano na kagaya ng grupo na Alliance ni Grab, hindi. Ano na to, uh, magkakaibigan, tayo-tayo lang magkakaibigan. Kwentuhan para hindi tayo mabuburing sa biyahe. Okay? Uh, kung alam ba, meron tayong tanong, eh, tayo-tayo sasagot. Ano ba? Merong isa na hindi alam, tayo alam natin, share natin, no? Ganun. Para magkakaibigan lang, magtutropa lang. Okay? Yun kung gusto nyo. Uh, basta't nagkita tayo. Okay?
So ayan, magandang gabi sa inyo lahat mga ka-P J. Update tayo, ang oras natin ay alas nuwebe twenty-eight na ng gabi. Alright, no? Ginabi na tayo mga ka-P J. Ala, eh, naghabol tayo. Grabe, ang pangit ng biyahe natin ng umaga, matumal. Kaso ng tanghali naman, nakabawi na sana. Ang problema, sobra ang traffic talaga. Kahit saan pumunta, andun na yung binato tayo ng Antipolo, sobrang traffic. Tapos binato din tayo pabalik ulit ng ano, ng Soler, sobrang traffic din. Kaya hindi tayo umabot sa ating kota, pero okay lang yan. Di ba may binato sana sa atin kanina, pa Bagbagin, Valenzuela. Kaso mali yung pin niya. Eh, pina-cancel ko na lang. Sabi ko, i-book na lang niya ulit. Tapos pumasok ulit. Mali na naman yung pin. Ay nako, meron talagang hindi pa marunong mag- mag-book eh. Kung saan saan napupunta yung pin eh. Okay, so yung earnings lang natin, ito lang oh. four thousand five hundred twenty-nine at naka twenty na bookings, no? Wala, yun lang talagang kinaya. <laughs> Wala tayong magagawa eh. So yun lang mga ka-P J, at uh, maraming salamat sa inyong pagsubaybay, sa walang sawang uh, pagsuporta. At dito na nga, magpapaalam na ako, ka-P J nyo, temporary signing off. Ingat mga ka-P J. Siguro, umiral na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh? Gumalaw. Pero